Hi mga kalaki, ngayon po ay October twenty-six. Ayan po, may nagchat ngayon five P M. Sir, thank you po, nanalo po ako sa code na binigay mo. Bigyan kita ng balato, sabi. Ayan po. Ang binigay po natin sa kanya, eleven twenty-four po. Tawagan natin siya mga kalaki. Kukongrats natin siya, ano po. Grabe, nanood lang siya sa atin tapos nanalo na siya. Hi ma'am!
Hi, sir.
Hello po! Congratulations po, nanalo talaga kayo sa number na binigay ko.
Oo, yung code ko ng birthday ko.
Taga saan po sila?
Paranaque po.
Wow, magandang gabi po ma'am. Ano pong date ngayon ma'am?
Ah, twenty, ano ba ngayon? twenty-seven?
twenty-six pa lang po.
Ay, twenty-six, oo.
Uh, po, congratulations.
Yung wedding, oh, wedding ko pa lang.
Oh, congratulations. So, oh, di ma'am, ma- ma- masasabi niyong legit kami.
<laughs> Oo.
Ayan, maraming salamat po, no.
I-send ko lang, sir, doon sa number mong binigay mo sa akin.
Ano po? Ano po?
Yung isi-send ko yung balato.
Ay ma'am, hindi kami nanghihingi ng balato ha.
<laughs> Oo, ako, kusa ko yun.
Kaya kusa mo yon. Okay po ma'am, maraming salamat po ma'am.
Oo.
Ano po? Ayan po.
Oo.
Uh, maraming salamat po sa pagtitiwala ma'am. Uh, sa, pa, sa panonood sa amin.
Okay.
At ingat-ingat po kayo sa mga fake account ha. Dapat makakausap niyo muna kung ganito. Ano po?
Oo. Sige po.
Okay ma'am, sige po. At marami pa po akong mga ipopost na mga lucky numbers dyan.
Thank you po.
Congratulations po ma'am. Ayan, napatunayan nyo na na legit kami ma'am. At hindi lang po ikaw ang nanalo.
<unintelligible>
Marami pong nanalo ma'am na mga nakausap ko po. Isa ka lang po sa nanalo. Taga Paranaque. Congrats po!
Kasi